So ayun guys, uh, tayo ay magtatali ng buhok.
Dalawa.
Ano bang itatali ko sa'yo? Paano?
Ah, nung dalawa pang nambahak, nung parang paganyan.
So, ah, gano'n. So guys, ah, ganito ang gusto niya itatali. Yan, ganyan, ganyan. Dalawang buhok na pa ganon. Kasi hindi naman talaga ako totally marunong magtali. So, para sa lahat ng mga parents, sa mga tatay na may anak na babae na mag-aaral, papasok sa school, at hindi kayo marunong magtali. So, ito na ang chance ninyo na panoorin ang video nito para makatulong din sa inyo kahit papaano na simpleng pagtali lang para may matutunan kayo. Para hindi naman magmukhang ewan yung inyong anak sa school. Kahit mga simpleng tali lang. So, ito. Nak, i-ano man.
<laughs>
Yan, simpleng tali lang. Dalawa siya. Tapos, kailangan,
Dalawang tali.
mm, yan. Kailangan may guhit siya eh. Guhit siya, yan. Gu
Nung guhit na parang bangs, Daddy,
okay. Kailangan guguhitan nyo rin yan dito, guys. Yan. Para pantay. Yan. So, ganito kasi yung aking nalalaman. Baga, eh, oh, tinuruan din ako ng aking anak.
ako nagturo sa iyo na.
Kailangan talaga gawin ko para medyo maayos naman ang kanyang
Hair.
buhok, hair. Yan, tama.
Haircut. <laughs>
Yan. So guys, ayan, ganyan kasimple lang ha. Guguhitan nyo yung gitna. Kahit hindi na magka, ano yung sa dito, yan, gitna. Para maganda naman, para pag nakatali. Huwag ka na lumingon, gumanyan ka lang yan, ganyan lang. Para ano, kasi medyo mahirap kahit pa paano din to, at least matutunan to. Huwag ka na tingin, ganyan lang, ganyan lang, para nakikita ko. Ayan. Yan. So guys, ganyan guys. Hmm.
One, three, kaya two, seven, seven, three, four, Pamela, one, Pamela, Mela, one, Pamela, two, Pamela, Mela, two, Pamela, three, Pamela, Mela, three, Pamela, four, eight, one, Pamela, five, six, Kasi ko ikaw si Pamela.
Hmm. Yan. So guys, ganito, ayan, kasimple lang. Para kahit sa simple lang, medyo maayos din. Dalawang tali lang yan, magkabilaan lang yan. Kasi sa tirintas, hindi naman tayo talaga expert sa pagtitirintas. Pero pag-aaralan din natin yan at i-share ko rin sa inyo. Itong nalalaman ko sa pagtali ng buhok lang, sinishare ko lang sa inyo to para alam nyo rin. Kasi wala pa talaga ako yata nakita na tatay na nagtali sa ibang ano, wala pa.
Anak.
Sa anak, sa anak nila. So guys, ganyan na, tingnan nyo, simple lang, di ba? Tapos susuklayan nyo rin siya yan.
Ulo, balikat at tuhod.
Tapos lalagyan nyo rin siya ng ipit, syempre.
At ulo, balikat at ulo.
Ayan.
Herban, hindi po ipit.
Ay, hindi, yung ipit ko, di ba may ipit ka?
Nahihirapan ka sa, sa ipit eh.
Herba na lang.
Sakura Purunda.
Yan. Kapag marami talaga siguro parents na hindi talaga sanay magtali ng buhok ng kanilang anak. So, ito na yung pagkakataon ninyo para matutunan ninyo na yung simple lang naman na pagtali.
Tapos mag-share
Pero kailangan ng mga goma ninyo, yung maliliit lang siya na goma.
Sige, sige, sige. Dito, dito, dito.
Anong tawag nitong goma nak na maliliit na?
Ha?
Yung goma ang tawag nito sa gomang maliliit.
Gomang maliliit. <laughs>
Hindi, anong tawag dito?
Ha?
Anong tawag sa goma nitong maliliit?
Trenta?
Rio, Rio, no?
Ay, Rio.
San Rio. San Rio to guys, ah.
San Rio.
San Rio. Nabibili naman to sa natin ah.
Sa, sa tindahan.
Tindahan nabibili ito. Yeah.
Daddy, huwag patitain ako.
Yeah. Ayan, ganyan kasimple ah. Umayos ka, dumiri, gumano, kasi para nakita nila.
Ano man na na?
So guys, ayan, natignan niya, ganun kasimple ah.
Eh, dapat
Yan, ganyan kasimple lang guys ang buhok na dapat iayos ninyo sa inyong anak.
puro kabla parehas na.
Ayan, di ba? Oh, tapos, lagyan natin ng, oh, ayan, tingin ka sa kanila, ayan. Oh, ayan, di ba? So, ano pa ilalagay natin dito sa harap?
Bangs.
Hindi na, wala, wala yung box, okay na yan eh.
Hindi, nang ganun bangs.
Oh, yan. So, ganyan ninyo na lang. So, ganyan ninyo na lang siya. Ayan.
Yan na, kain na.
Akala ko hairband. Wala na ipit. Lalagyan pa natin ng ipit. Ah. Ipit para maganda.
Tali, ay, tali, hairband.
Asan ang hairband?
Ayan na na mga hair.
So, diyan ka lang, diyan ka lang. Ah, guys ha. Diyan lang.
Lapit, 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 lapit.
Ito. Ito. Mm. Yan.
Nalaglag eh.
So, lagyan mo ng hairband. Ayan. So, ayan guys. Ah, di ba? So, guys, hanggang dito na lang muli tayo. At sana marami kayong matutunan sa aming vlog na pag-aayos ng buhok. So, hanggang sa muli guys. Tapos,
Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Yun lang.
paalam.
Bye-bye!